Jezvlog. Life isn't always perfect, pero push lang ng push. Kahit pagod ka na minsan, pahinga ang kailangan, di suko. Huwag mong malitin na malilift na progress, basta gumagalaw ka. Panalo ka, may araw din na hindi ka mapapagod, kakahabol kasi nandun ka na, keep going. Kahit mabagal, basta di ka hihinto. Laban mga kakalkal, laban lang. Jezvlog.
Oh, di ba buhay natin? Basurera, rampa muna bago magluto. Luto tayo. Ba! <laughs> Let's go!
Nakared ako ngayon, antay.
Oy, oy, swerte yan, antay.
Makakajackpot tayo. Yes, swerte ito. Oh, sombrero pa ko.
Oh, mga red, mga adek sa ukay.
Red.
<laughs> Ano ba yan?
Hindi, ito lang ang dinala ko. Ang purpose mag-ukay.
Paano hindi ka ma-addict eh? Puro mga branded. Ang tapo na ante.
Oh, ito, ang laging daming laging nakukuha.
Ang gaganda.
Diyos mio, laging nagsashopping kung mahal
Oh, di ba? Natuwa ako dun sa ano natin kanina, yung pa-modeling natin kanina.
Ayaw po. Ipopost mo yan?
<laughs> Oo, naipost yun na yung dudugtong ko, yun yung intro ko.
Pinas mo na? Sabi ko, aba, sabi ko kay Martin, aba, alam mo ba, laki ginawa ko photographer kanina.
<laughs> Oh, di ba? Ang ganda.
Ang ganda nga. Ang ganda ng outfit mo kanina.
Model-model tayo. Kapag tutuusin, ano, i-total mo yun, nasa ano na yun?
Ay, kahapon oo, may nakuha kami dito ni Martin, oo.
Nasa 70 euros na yun. Saan?
Isang bag na, oo.
Dito? Oh, na damit?
Oo!
Mm-hmm.
May nagkakalkal na, ano, hindi ko na binidyohan. Bilis! Takbo doon! <laughs> Eh, tawag niyan.
Doon lang nilagay?
Doon may nagkakalkal na babae.
Swerte nyo naman. Oo.
Eh, perdona, baka pwede din akong tumingin.
Oo. Talagang inagawan mo.
Malilit. Oo, sabi niya, malilit naman sa'yo na.
Oo, di.
<laughs> Ade, tinakbo ko na sa taas.
Klaro.
Hindi ko na-vlog yun.
Yun lang ano kasi dito mga kalkal, alam nyo, kalat ang mga kung saan-saan ang damit mga napupulot.
Hoy, pero, ante, matagal. Ako lang ang swerte ng Auntie Jess, matagal na walang pulot. Di verdad?
Di ba? Ngayon nga lang ulit.
Ngayon lang ulit. Eh, sabi ko,
Ngitong buwan na to, diretso.
ba't dati wala, sabi ko, walang makalkal talaga kasi nga nagkaroon ng container.
Dati walang makalkal ano? Mm-mm.
Ang pinag-aanan na lang namin ng Auntie Jess, yung malapit dun sa simbahan, kung may sobra, di ba?
Oo. Pero ngayon, so, madami.
Tapos, ngayon madami na.
Oo. Oh, yan oh, baka itapon pa nila oh.
Dami-daming...
<laughs>
Si Martina, may naglilibas ata.
Oh.
Aba, nakatingin ba naman sa mga bagbag na ano?
Oh. Hala, pati anak mo na adik.
Baka sabihin, mama.
Pati anak mo na adik na rin.
Baka sabihin, mama, basura.
<laughs> Nakatawa. Natawa si Martina.
Grabe, nagkaka-allergy ako.
Ano, malamig ngayon mga kalkal.
O, tapos nakakatingnan naman ako din.
Tapos next week daw medyo iinit na naman, babalik sa ano. Pero hindi na yung talagang mainit, ay mainit mainit.
Na naman? Si Marcy, binabanggahan ako.
<coughs> Excuse me.
Ay, sayang yung suman. Dapat binigyan kita yung may malaki-laking ganyan.
<coughs> Oo, nahingi ako eh.
Kasi yung mga bata nagpagawa si Martina.
Wala. Oh.
Eh, sabi ko, magkakatok ako yung malaki.
<coughs> Ubo ako. <coughs> Oh.
Aba, nung natikman ko yung ano, medyo madulas-dulas na, ay, hindi na ito pwede.
Oh.
Dito pang ano, oh.
Dito ante, oh, may ano, may jaboy. Ay, walang laman.
Halika dito, tingnan mo, garabon, oh.
Ay, oo, ang ganda. Ano nang ano, sikunin natin.
Uy, bigyan mo ako isa, ah.
Tagdadalawa natin.
Ilagay.
<laughs>
Ang tingin, nagbagkin. Alam, di ba kaganda
Ay, tani, ante. Look, I can fly, sabi niya, oh. Tignan mo nga, baka may pakpak.
Ay, pwede pang panghunter.
Sabi niya, oh, look, I can fly, oh.
Ano, bakbak na lang. Antay na, naka-video ka?
Wala, sira na. Ha, oo. Mag-video ka na rin, ha. Patayin ko na ito.
Ay, ante niya, may sapatos dito, oh. Bago pa.
Mga ano, mga basura hunter. Akin na nga yan.
Ay, ilagay mo sa box, ibigay mo kay ano.
Para mai-video mo. Akin na nga yan.
Hindi. On mo yan. Oh.
Naka-video. Ay, ano, bago panty, oh.
Bago pa. Kaya nga, ilagay mo sa box.
Walang ganda.
Ilagay mo na sa box.
Sketcher.
Oo, bago, oh.
Spider-Man shape ups.
Sketch mo siya, ante.
Ilagay natin sa box.
Oo.
Kanino natin bibigay? Yung mapipili.
Ay, ante, pwede ko to, oh.
Yan pa yung hinahanap natin lang gana pares niya.
Ay!
Nawawala.
Akala ko ba nahanap niya? Ante, may kurtina mo.
Ay, okay, ninanamot. Buhay pa.
Ay, hindi pa doon, oh.
Ah?
Ante, mukhang kumuha na.
Hindi ko nakunin kaya yung ano. <clears throat> Sira. Ante, di ko nakukunin yung ano niya, box niya.
Halika na, bilisan mo. Magmamadali kami. Ako yung tao. Barbaro pa niya.
Barbaro pa, ante.
Ay, naalat.
Oh, saksak natin sa box. Ay, ang bigat. Ba't di ka nagdala ng ano mo, karito mo?
Umanay ka niya.
Mahirapan ka na naman yan. Maghanap ka na naman ng hihilain mong ano, maleta.
<laughs> Nagpaparamdam yung isang maleta.
Oo nga. Lagay mo doon para pag nahirapan kayo ng ano, mapaglagyan mo.
Marami kaya ang tapos sa first ngayon? Ay, ang ako nilabas pa kagabi.
Hindi ko alam. Patayin ko muna to.
30.
Nandito na naman kami sa Ukayan. Ito maganda. Ang dami. Ante, may ano ka? May lagayan ka?
Laos.
Ha?
Oh. Saan?
Mga blouse eh?
Ay!
Mm. Ay, oh, mga ano, mga polo. Uy, mga Sara na naman, oh.
Uy, ang swerte ni ano, Auntie Jess, oh. Ay, I love it.
Hmm?
Gusto ko yung mga ganito, ante.
Ay? Wow.
Yung mga ano, paganda.
Mm-mm. Ayun, I like it, ante.
Ala, oo nga, baka may partner yan.
<laughs>
Oh, mapupunta sa akin ni Tante.
Yes, wow, ang gaganda, ante.
Mahilig ako sa mga ganito.
Oo.
<laughs>
Tuwan-tuwa naman sa ante, oh. Sara na naman.
Full inver naman sa akin dito, ante. May partner, may partner sa akin. Ang swerte ko, ante. Oh.
Ante, ante, oh. Nagpintas na eh.
Ay, okay na, nagpintas.
Ala, ang ganda.
Nga, nagsiksi maata.
Ang sexy, ante.
Nagpintas pa kulay na.
Wow.
Bagin.
Kinana. Ay, sorry. Ala, ante, oh.
Alagpada si ka.
Hmm? Alangan nga ano.
Kanya nga, gay mga kapagtit. Namukhat, bagay na giblaw.
Sige, kasya sa'yo.
Ang sexy diyan.
Ayun, oh, ang haba, ante, oh. Sara, ante. Ayun, ang ganda.
Maya, maya. Ay, yung napintas di boots mo, tante.
Ayan.
Adyo nangisig, di mo na, ay, di mo na na.
Hmm? Ay, may ganito na ako.
Nakita mo, siya mo tiis. Basta kumikita mo, kita makalkalkal mo. Ay, kumita daw ginakas.
Kumikita yung lakay.
Hindi, dapat ko. Indianan sa jakin bago na kita, ante. Takwa.
Kasi, oh, Sara pa ito. Wow.
<laughs> Asisilang, asisilang.
<laughs>
Oh, gusto mo, tante?
Oy, oh. Sara.
Ay, ang sexy yan. Gusto ko yan.
Mm. Diyan ka mahilig eh.
Oo, walang nasayang sa akin, ante.
Pati ako, di pa nilagay lahat ng buo. Yay, ante oh, ante, ang sexy!
<laughs> Thank you, Lord. Ay, oo nga.
Hee!
Kinam nagpipins na kita kanyang. Kidang pa mo isa. Aji blow kaya at kanyang di kay tata nagpintas.
Ah?
Puro magkasta na nakalkalo.
Ano yung gusto mo?
Kahit anong kulay, basta bigyan mo ako sa.
Ala, ang ganda nito, ante oh.
Okay na.
Ante, ang ganda oh.
Oo nga, ang ganda.
I-video mo ako, tingnan mo yung ano, tsura. Ang ganda, ante. Oh.
Oo. Kinam napunta sa lahat sa kanya yung magpunta.
Wow. <laughs> Ay, nasa akin napunta eh. Anong gusto mo, yung blue o green?
Ayan na.
Ito?
Yung blow, yung blow.
Ito yung gusto mo?
Anong size? Ay, oh, kininan.
Tingnan mo ah, kung kasya sa sikat mo. Ay, hindi kasya, ante. Tingnan mo. Tingnan mo.
Kasya sa, kasya to.
Tingnan mo ah.
Uy, medium ante.
Kasya?
I love it.
Okay.
Thank you, Lord.
Sige, wakwakin na natin. Ayan, yung pantalon, ante.
Ay, 38 ante.
Wala, Sara, ante, oh. Talaga, magsasawa ka sa Sara.
Uy, ante, 38.
Ang ganda nito, oh. Oh.
Ay, napuno na naman ang banga.
Ante, oh, mga hersente. Tumingin ka dito. Oh, Stradivarius. Gusto mo ng mga ganito?
Hmm?
Maganda yung ano, oh. Ay, oo nga, ano.
Sige, kumuha ka ng pangtap mo.
Ang lalaki. Ante, ang lalaki.
Kaya nga pangtap. Ayun, ang ganda. Uy!
Oh, bagay sa ante yan, crop top. Ayaw mo?
Puro bagay naman sa akin. Uy, Sarah, ante.
Ante, ayan, oh, XL.
Crop top, ante. Panglamig.
Marami na nga akong nakuha. Naalala mo nagsama tayo?
Ayaw ko na nito, ante. Iwanan mo na dyan kung sino may gusto. Malaki masyado to. Hmm? O di, naka-shopping na naman kami ng ante. Puro ano, puro branded.
Ante, narigat ni ako sa kapatid ako.
High spirit. Okay.
Kita na ata, kita man.
Tingin, mag-antay lang kami ng maitatapon ng iba kasi maraming magtatapon ngayon.
Bilisan mo, mukhang may bag.
Ante, maganda to, ang ante.
<laughs> Nag-aagawan kami.
Tingnan natin yung ba, ito, jacket, oh. Hmm? Alam, laki kaya naman pala malaki. Hmm, pangit.
Alam mo, kugrot na kami.
<laughs> Ayun, Sarah, ante.
Alam mo na.
Ang ganda. Para kay Ate Maui. Bigay ko kay Ate Maui. Na. Tingnan mo, ante.
Pang-swimming mo.
Grabe, puro Sara, ante, ang mga gaganda, ano.
Oh, pero ano, pang-winter, ante.
Daan, ano. Ay, oo, pang ano, oh. Uy, ay, bago pa. <laughs> Oo.
Gusto mo?
Ayaw ko. Oh, ito kay, ano, kay, ano pangalan yan?
Pero,
Kay naning mo, kay Martina.
Ay, pang matanda naman ang laka.
Kay Martina, ah.
Ito, gusto mo.
Sara, ante.
Itim naman kasi. Ayoko naman magsuot ng ganyan, oh.
Hmm?
Tingnan ka.
Hmm.
Bagay ka niya may tibagtek, tapos agbutas ka.
Hmm? Okay.
Ne, nagtit na eh.
Nagado.
Ang kumor, di ba balay ni?
<laughs> Oh, sige na nga. <laughs>
Hindi sa puts ka. Bagbagay ka niya, tapos ano eh.
Oh, ito maganda, oh. Uy, bago pa, oh, talaga.
Pag swimming ay ta, kinibalaw.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano kisublatan tayo?
Mm. Ha?
Napintas tayo kumanan.
Ayan, ante, bago pa, oh.
Badi nga, naghimulmul.
Hmm? Ante, maganda to, ante, oh.
Patingin.
Mm. Oh, di ba? Mm.
Oh, napuskon na eh.
Mm-mm.
Niya, mga ka na.
Oo, Sarang.
Ang ula ko timato.
Sarang, bibigay ko kay Ate Maui to. Kanan titorahin ka ma. Ang ganda, oh. Bigay natin kay Ate Maui. Talagang ano dito, magsasawa. Sobrang mahal nga naman dyan sa Pilipinas. Ah, nasaan na?
Ah, ganyan pala. Dito, ilalak dito. Okay. Wow. Mahal din ng ganitong jacket eh. Hindi mo mabibili ito ng ano, 40 euros. Tingnan mo sa auntie. <laughs> May nakuha siya. Iniwan uli dyan? Iniwan ulit? <laughs> Mga adik talaga. <laughs>
Nasa loob. Ay, no, ay!
No, ay, nada. Ay, nahuli.
Masay! No.
Tiraron? En Galileo?
Pero masay?
No. Te fuiste allí? En Galileo?
Hello.
Ah, vete.
Ay, sa pasakan temprano.
Es que no hay nada aquí.
Ay, patatas.
Piman mat. Piman naman yan.
Eh, espérate, espérate.
Adios.
Eh, gorte, ito pag hamon ko.
Piman mat. Jay.
Tama. Es que no me gusta.
Piman mat. Nahuli. May kanantay.
Makatamo.
Saan daw?
Nagawan kami, agawan kami.
<laughs> Kanina merong, ayan, ante, ulos.
Eh, ano to? Kaya mo.
Doktor. Wala. Ala, ulos, ante.
Kunin mo. Mama mo, mas nasurserte ka ng tao.
Pati.
Ay, alaang.
Hmm?
No.
Sa bagay, babae yung nagtapon, ano?
Napintas nga pa kasi ka nagpintas ko na namin.
Sa bagay, babae yung nagtapon, ano? Mukhang malinis naman yung nagtapon.
Oo, kumukuha ako ng mga ganyan.
Labhan na lang mabuti.
Ay, nagmad niya kabil ta kamo, paborito green.
Ang ganda. Kunin mo na.
Haan, awan ti space ko.
Hmm?
Nagdalang space ko wala.
Kunin ko nga, Rod.
Ninya tao.
Pante. Ayan! Maganda!
Gurtan ang tao.
Hmm?
Ano yung langit niya? <laughs>
<laughs> Wala, napuno na kami na ante ng ukay-ukay. Na, pera to, mga kakalkal. Paukay-ukay natin. Yung mga iba, pamigay natin. Yung mga ipa-ukay-ukay natin. Si Ate Maui nga, ang dami niyang na ano, na mine. Pati si Brian, dami na mine. Kung bibilhin pa namin ng mga ito, pamahal. Kulang ang 500 euro mo. Kulang ang 30,000 pesos mo. Ito. Okay. Sabi na auntie may nagtapon pa daw. Kasi puno na eh. Tinatapon na lang sa gilid. Hintayin natin. Leka, ante. Andito na yung basura oh. Nawili na kami mag-ukay. Ang dami. Dami naming nakuha. Mga... No ay? No es. Ay. Ah, eso no es. No. Wala, oh, hindi. Magantay pa kami. <laughs> Ala, ala, tara na. Bilisan mo kasi ang bilis na ano, ang bilis ng kalaban natin. <clears throat>
Dapat basket nante?
Ah? Ito. Oh. Kamatis.
Esto tiro.
Vale, lo tiramos ahí. Ayun, patatas.
Ito din verdura.
Hmm? Ayun, patatas ang kere.
Sí.
Man. Yeah.
Uy.
Ayan, naimas ay tante.
Una yun.
Ayaw naman. Naimas ko naktumot ay tante.
Sabi nga kay Jess, magkakapag na naman, wala na naman akong nakuha.
Ay, mga pizza. Ito, ante, oh.
Ay, no,
Ano, marami pa doon.
uy. Hindi na ito tutuloy.
Hmm?
Ito lang tomate.
Ayun yung sibuyas, ante. Ay, alam mo, man, nagitan.
Ni quieres? O compartimos.
Ay, yun, ante.
Pati, pati. Uno pa, Jess, para ella.
Thank you. Hiray otro queso. Para ti, para ti. Hindi ra mo ibaga bago tayo takuna na ang.
Uy.
Ay, otro teter.
¿Quieres tomate?
Ante, ante, alam mo din yun eh. <laughs>
¿Quieres eso, macarrón?
Nagimas to mo. Alam, dami. Jackpot kami sa keso. Ay, wala na.
Uy, qué pena esta.
Lo tiro, no?
No, dale con Alex, está rico esta.
No.
Lo tiro? Es que está roto, mira. Tiramos.
Mira, está bien para empanada. Está rico esto.
No hay más. Solo uno. A ver si saco otra.
Ay, nada. Solo un tomate.
Anya ito, antay.
Para empanadilla.
Ah. Kita man nagado sibuyas. Venga, tumbalo ay, Alex.
Pambalay, Alex.
Tumbalo ay.
Toma.
Pati, pati, tumbalo.
Sí, pati para.
No, no, yo no.
Ah.
Cuidado.
Tomate, nada. Ante, ano?
Sige, ante, kita lang.
Guardaros, si quieres. ¿Quieres?
Basura. <laughs> Si, basura.
Puro.
No ay.
¿Quieres pan? No, ese es pan, pan.
Ah, si. Basura le. Es pan.
¿Quieres?
Ito, pan?
No. Tinapay ano, wala nante.
Paano? O, quieres mirar algo? Ay!
Nagudugyot. Agita ni sibuyas. Mawanan. Bay amo sabay adu pa yung sibuyas ibalay. Maano nante ba?
¿Por qué?
Adu pa yung sibuyas kaya ibalay. Gesta, why? May ka nag-agwa ka niya dati wipes ko. Ya? Gesta limpyo. Kailangan tayong maglinis kasi baka kahapon, tulad nung kahapon, grabe yung dumi.
Ay, ¿sabes, Alex? Hay una chico aquí cogiendo pero todo cosa.
See? Kunin pa kaya natin to? Kunin pa kaya natin to?
Ano ko yung akin? May mansa.
Hindi pwede mo namang alisin, oh. Parang ganito, oh.
Huwag na.
Ay, naksot. Anong date? Tingnan natin.
Podríamos
September 20, ante. Ano na ba date natin ngayon?
¿Esta qué fecha?
20.
Está bien todavía.
20. Dia 20.
20.
Sí, está bien, no? Ya no?
Hoy 20.
24.
Sí, está bien. Calentado.
Voy a ver, yo llevo uno. A ver qué tal si... Ay, perdón, perdón.
Sige, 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 natin na.
Yes, ante.
Ano, makalalakas to.
Siya kung madik kaya tunay, madik kursunada, mas kaya kutiham.
Ay, di pa
Pork cham, ano sa BG's, ano?
Oh, tama.
Madi kayat, ante, bagay. Ay, ito ni, kontento na dito yun yan, sa nagimas ay ito ni, ante.
Pati, pati.
No, esa mucho, yo tengo cinco.
Ah, bale. Nakaala isuna. Pira lo ya. Nagimas, ante, kaya isawsaw da ito niyan, ante na eh.
Kung pinaraman ng
Ramanam kunak tumo ngamin. Iwaam lang ti asoy na eh.
Tiket ko kami sa sabi, manang mga kasi.
Oo. Ang ginawa ko pa dito, ante, gumawa ako ng ano, ng hash brown, patatas. Pinalaman ko sa loob. Ang sarap.
Na?
Hash brown, patatas, Yung parang kroketas, pero patatas.
Hash brown?
Tapos pinalaman ko sa loob. Ang dami, sarap. No, napagpilian na itan. Okay. Hindi namin alam kung saan kami pupunta ni ante. At least nakajackpot tayo. Ante, tara, may nagtapon na naman, oh. Intan. Vamos. Dito na kami, mga adik sa basura.
Pa yung pantalon ko, bigat-bigat.
Magkumaring adik sa basura. Grabe na naman, oh, loaded na naman sa ante.
Bukas na naman.
Hindi nakahanap ng ano, hindi nakahanap ng maleta na paglagyan niya.
Bukas na naman.
Bukas na naman, hakot to the max na naman kami.
Hoy, mayroon doon maliit. Meron doon maliit.
Ate, ang dami. Sa ante, grabe oh.
Hoy, sipin mo yun, ang dami niyang demarka.
Isang sako kay ante oh.
Branded.
Oh, <laughs> pati rin sa ante.
Abangan nyo yung video niya. Branded lahat.
Mga ano na.
Sayang, nag-aagawan kami hindi kita sa video.
Sayang, hindi ko na i-video kasi, hindi ko na i-on.
Tawa kami ng tawa.
Sayang.
Kaya nga.
Ang mga nakuha kasi yung ano, yung mga United Colors of Benetton.
Ako din hindi ko na. Uy, hindi ko na binidyohan to, ano.
Tapos mga North Face.
Eh, teka na, iayos ko nga yung akin.
Ano, sige, tamatukpol takyag mo.
Eh, kasi may paano bigay ng bigay?
Ang ganda ito, ante.
Saan?
Yan.
Yung panda? Akala ko hindi ko pinansin kanina.
Kunin mo lahat kasi pwede mong ipaukay-ukay yan.
Oo.
Diba, ante?
Klaro. Mahirap tayo.
Para lang tayong namumulot ng dolyar, ng pera.
Oh. Oo, nalalaglag yung pantalon ko. Ate, ating puwet ko. So, ayan mga kakalkala, no?
Ipapakita ko na lang to.
Adik na yan sa kakapulo. Imbis humiwalay ako, dapat doon ako. So, ayan, lucky na naman kami. Blessing na naman ito. Napakadami, no?
Klaro, ang dami.
So, oo, pauwi na kami. Kami hinihingal na naman.
At least may keso pa tayong masarap.
Uy, may keso pa kami.
Yung parang suso.
Oo, yung parang suso. Kukunin ko nga sana sa'yo.
<laughs>
Gaganon ko, baka ma-restricted tayo.
Oo, baka ma-restricted tayo.
Oo, ang sarap daw yun eh. Tapos ang ganda, ano.
Sabi ko sa'yo, masarap yun talaga.
Hindi, medyo bago-bago pa yung ano. Si Kalodeng ginawa ata, tinanggal.
Tapos saan niya itinuna.
Hindi lang sa mangkok. Parang mas magandang tignan yung sayaw.
Hindi, mas maganda ngayon, taklapan mo lang siyang ganon, yung pinaka dulo niya.
Yun ang gusto kong gawin eh. Yun ang tinuro ko sa...
Oo, yung pinaka tawag nun, mungay-mungay niya.
Oo, lahat ata. <laughs> Hindi ginawa sa ano, minelt niya lahat, pati yung nasa gilid.
Hindi. Kasi hindi mamemelt yun kasi ano yun, anong pangalan nun?
Kasi tinitignan ko. Ayun, sa'yo, susi mo.
Para siyang nabalot na ano, anong tawag doon ante? Yung parang kandila, parang ano siya.
Oo, yung parang ano, magme-melt. Tapos pag titigas yan, pag lumamig.
Oo, hindi siya talaga matutunaw. Ang matutunaw lang sa loob niya. Yung cheese niya nasa loob.
Hindi, mali ata yung ginawa ni Auntie Kalode. Pati ata yung ano, yung tinanggal.
Naka-open ba yung aking video? Ayun, naka-open.
Oh, sa'yo.
Ay siya, magpaalam ka na.
Mga kakalkal.
Oh,
Subscribe niyo ako.
gusto nang kumawala yung ano ka, <laughs> yung kalkal mo. <laughs>
Ano ba
Tara na.
Asan na yung susi mo?
Oh, magpaalam na tayo.
So, ayan, bye-bye na, bye-bye.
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 Adios. <laughs> Kakatuwa.
Oh, sabi ko sa'yo, wait lang.
Ano?
Red, red.
Ay, uy, swerte.
May red. Oh.
Oh, red. Oh, bukas ako naman mag-red. <laughs> Okay, bye-bye! So, andito na kami sa bahay mga kalkal at hindi ko na na-video lahat. Pero, naano ko na, nai-sort ko na yung mga lalabhan, yung mga hindi lalabhan. Tapos ito, yung napili kong para sa akin. Ang dami kong nakuha na para kay Brian. Yung mga pangalan nito, mga North Face. Tapos, kay Brian, ay kay Brian daw, kay Bryce, Skechers, mga kakalkal, oh. Ito yung bagong-bago, ang ganda. Tamang-tama sa kanya. Tapos ito, nakakatuwa. Parang kisses daw, sabi nung kasama namin dito sa bahay. Nakita niya, ano yun, kisses na malalaki? Ay, hindi, cheese yan. Oo nga, no, parang kisses na malalaki mga kakalkal. Yung pagkamalan mo parang kisses nga dahil dito, oh, sa kanyang, ano, nakalagay na papel dito na naka, neck, parang necklace niya. Di ba? Parang kisses nga naman. Kakatuwa. Tapos ito, mga baso na, di ba? Usong-uso yung ganitong baso. Ang ganda. Tagdadalawa namin to ni Kaikit. Kaso nga lang hindi na ibigay sa kanya dahil nga nasa ilalim ng trolley ko. Kukunin na lang niya bukas. Tapos itong nakalagay dito sa loob niya. Ang gaganda. Mga pangtikila. Ay, yun, basag na ata. Ay, hindi. Para siyang kala ko basag. Ayan, oh. Diba? Oo, pang Sito Gin. Ang gaganda. Oh. Wow. Ito, napakamahal din pala daw ito. Ano, isinerch ni...
120 algo.
Kwanto?
120 algo euros.
120 euros daw mga kakalkal, isinerch ni Bryce. Grabe, kamahal. Tingnan nyo naman yung swelo niya. Oh, Diyos ko, maapakan ka dito. Mamimilintog yung paa mo. Grabe, oh. Oh, Air Force, ano, Air Force One?
Nike.
Nike Air Force.
One.
<laughs> Sinearch niya, ilalagay ko na lang sa ano, sa screen. Grabe mga kakalkal. Medyo malaki pa kay Brian, eh kay Brian, kay Bryce. Pero para sa next year, kasya na to sa kanya. Medyo mabigat nga lang, pero maganda to sa ano, panglamig. So yun mga kakalkal. At hindi na ako magtatagal kasi nga puro damit yung mga nakalkal namin. Ang gaganda, mga gant, sadyang mga ano, crop top na panglamig na ano, na ganyan oh. Mga crop top na panglamig. Puro mga ano to, puro mga Zara mga kakalkal. Ang gaganda.
Ayan o. Talagang magsasawa ka sa Zara. Mahal na rin ito eh. Mga ganito. Yung bibili mo to nasa 20 euros, 25, 29 euros, mga ganyan. Tapos ito, kinuha ko to kasi nakita ko yung nagtapon babae. Mukhang malinis naman siya. Kaya labhan na lang natin ng maayos. Tapos ano pa? Wala na mga kakalkal. So magpapaalam na ako dito at kita-kits tayo sa susunod na vlog. Ingat kayong lahat. Adios!